Nagsisimula ng kalawangin ang ating buwan ayon sa mga scientist. Ano nga ba ang kinalaman nito sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo o sa mga huling araw? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Napakarami ng mga palatandaan sa ating mundo ngayon na nagpapatunay na tayo ay nasa mga huling araw na at malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Kung babasahin po natin yung Biblia, makikita natin doon na marami ng mga propesiya ang nagaganap na sa panahon natin ngayon. Madalas yung mga nangyayaring mga palatandaan sa paligid natin ngayon, masasabi natin na talagang ito ay kakaiba. Dahil dyan, marami na tuloy mga tao ang natatakot at nagsasabi na talagang malapit na raw yung katapusan ng ating mundo. Isa sa pinag-uusapan ngayon sa social media patungkol sa mga huling araw at sa nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Kristo ay yung pagpula ng buwan. Sinasabi ng mga scientist kasi na yung buwan natin ngayon ay kinakalawang na. So ano nga ba yung nangyayari ngayon sa ating buwan? Nagulat ang NASA sa picture na nakuhanan ng isang lalaki. Meron kasing kumuha ng picture ng buwan na talagang napakataas ng resolution. Ibig sabihin talagang kitang-kita yung bawat detalye na naandun sa buwan. Habang tinitignan o pinag-aaralan ng mga scientist yung nakuhanan na picture ng buwan, meron silang nakita na kakaiba sa ating buwan ngayon. Sinasabi nila na hindi raw normal yung buwan natin ngayon tulad ng dati. Kasi napansin nila na sa iba't ibang spot ng buwan, ito ay nagiging pula. At yun nga sinasabi nila, kinakalawang na raw yung buwan natin. Ayon sa mga scientists, kaya raw nagiging pula o kinakalawang yung ating buwan ngayon, may na-discover silang material doon sa moon na unti-unting nabubuo at ang tawag nila dito ay hematite. Ang material na ito ay mabigat at medyo matigas na mineral. Meron itong oxide at ferric oxide na bumubuo sa iron ore dahil sa mataas na iron content nito na almost 70%. Ang interesting dito, ang salitang hematite ay nagmula sa salitang Griego na ang ibig sabihin ay blood o dugo. So ibig sabihin lang niyan na literal yung ating buwan daw ay merong material na galing sa salitang dugo o blood. Kaya sinasabi nila na ang ating buwan ngayon ay kinakalawang na at ito ay unti-unti nang nagiging kulay pula. Hanggang ngayon hinahanap pa rin ng mga scientists ang pinakadahilan kung bakit nagiging pula o kinakalawang yung buwan natin. Hindi kasi sila makapaniwala na kung bakit nabuo raw yung material na yon sa ating buwan. Kasi nga, nabubuo lang daw yung kalawang kapag merong oxygen at tubig. Ngayon, wala naman daw tubig o oxygen doon sa buwan. Kaya ang pinagtataka nila, papaano raw nabuo yung material na yon at papaano kinakalawang yung ating buwan. Dahil sa na-discover ng mga scientists na yun nga nakita nila na unti-unti nang pumupula yung buwan at ito ay kinakalawang, marami tuloy mga tao nagsasabi na ito na raw yung katuparan ng propesiya na sinasabi sa Biblia. Meron nga ba talagang sinasabi yung Biblia patungkol sa pagpula ng buwan? Sa totoo lang mga kapatid, merong sinasabi yung Biblia na pagdating ng panahon, magiging kulay dugo o magiging kulay pula yung ating buwan. Yan po ay mangyayari pagdating ng tribulation. So ano po yung sinasabi ng Biblia dito? Basahin natin yung Joel chapter 2 verse 31.
Ang araw ay magdidilim at ang buwan ay pupulang parang dugo, bago dumating ang dakila at nakakatakot na araw ni Yahweh. Yung prophecy na yan, sinabi na po yan noong Old Testament pa. So ibig sabihin, napakatagal na ng prophecy na ito. Pero malinaw sinasabi dito na pagdating ng panahon, yun nga yung tribulation po yung tinutukoy dito, magiging parang kulay dugo itong buwan. Ngayon pumunta naman tayo sa New Testament. Meron din po sinasabi yung Biblia sa pagpula ng buwan, pagdating ng panahon. Basahin natin yung Acts chapter 2 verse 20. Ang araw ay magdidilim, ang buwan ay pupulang parang dugo, bago dumating ang dakila at maluwalhating araw ng Panginoon. Basahin din natin yung Revelation chapter 6 verse 12. Nang alisin ng kordero ang pang-anim na selyo, lumindol ng malakas. Ang araw ay nagdilim na kasing itim ng damit panluksa, at ang buwan ay naging kasimpula ng dugo. Malinaw ayon sa mga prophecy na binasa natin, pagdating ng panahon, yung buwan daw natin ay magkukulay na parang dugo. Yun nga, magiging kulay pula. So ibig sabihin yan mga kapatid, totoo na mangyayari ito. Hindi po ito symbolic. Ito po ay literal na mangyayari pagdating ng panahon, lalo na nga pagdating ng tribulation. So dahil unti-unti na raw pumupula yung ating buwan at nakikita nga na ito ay kinakalawang na ayon sa mga scientist, sinasabi tuloy ng marami na ito na yung katuparan ng propesiya na sinasabi dyan sa Joel, Acts and Revelation. So kunting panahon na lang daw, magiging kulay pula na talaga yung ating buwan. Bukod dyan sa pagkalawang ng ating buwan sa panahon natin ngayon, noon pa man, nire-relate na ng mga tao yung red moon o yung blood moon dito sa propesiya nga na sinasabi ng Biblia na pagpula ng buwan. Maraming beses na nangyari na magkaroon ng red moon o blood moon sa ating mundo. Hindi man ito naging literal na pula, pero ang nangyayari kasi kapag blood moon, nagmumukhang kulay pula yung ating buwan. Kasi kapag lunar eclipse, ang mundo ay nasa pagitan ng araw at buwan. So dahil dyan, ang araw ay naglalagay ng pulang anino doon sa buwan. Kaya ang nangyayari, nagmumukhang pula yung buwan. So yung pagpula ng buwan na yan, kapag red moon o blood moon, ito po ay hindi literal na pagpula. Ito po ay ilusyon lamang na galing sa araw. Ang sinasabi ng mga tao ngayon, hindi raw yung red moon o yung blood moon yung katuparan ng mga propesiya, kundi yung nangyayari daw ngayon sa ating buwan. Na yun nga sinasabi ng mga scientist, ito raw ay kinakalawang na at unti-unting nagiging pula. Yung nangyayari ngayon sa ating buwan, hindi raw ito isang ilusyon lamang. Ito raw ay literal na unti-unti nagiging kulay pula dahil nga doon sa kalawang na naandun sa buwan. So dahil nga raw hindi maipaliwanag ng mga scientists kung bakit nangyayari ngayon yon sa ating buwan, marami ang mga naniniwala na ang nasa likod daw sa pagpula ng buwan na ito ay walang iba kundi yung pagkilos ng ating Diyos. Dahil sa pamamagitan daw nito, ito raw yung nagsasabi na tayo ay malapit na doon sa tribulation at unti-unti na nagaganap yung mga propesiya na nakalagay sa Biblia. So mga kapatid, hindi pa natin masasabi kung paano nga ba pupula yung ating buwan pagdating ng panahon, lalo na nga pagdating ng tribulation. Kasi ang malinaw lang na sinasabi ng Bible, pagdating ng panahon, ang buwan natin ay magiging parang kulay dugo. At yun nga, ito ay magiging kulay pula.
So mga kapatid, yung sinasabi ng mga scientists ngayon na yun nga unti-unti nang pumupula yung ating buwan dahil nga sa kalawang na naandito, hindi pa natin pwedeng sabihin na yun na yung katuparan ng propesiya ng Biblia. Kasi mga kapatid, hindi pa nga maipaliwanag ng mga scientists kung bakit nga nangyayari yon. Maaring ngayon nakikita natin merong unti-unting nangyayaring kakaiba sa ating buwan. Pero hindi ibig sabihin yan, yan na yung katuparan ng propesiya sa Biblia. Kasi mga kapatid, totoo naman na merong mga mangyayaring kakaiba sa ating buwan, sa araw at sa mga bituin. Pagdating po ng panahon, meron talagang mga kakaibang mga bagay o mga kababalaghan na makikita yung mga tao doon sa itaas o doon nga sa kalangitan. Kasama na po dyan yung buwan. So ngayon, dahil yung mga scientist, hindi pa mismo nila alam kung bakit nangyayari yung ganun sa buwan, mahirap pong magsabi kung ano nga ba talaga yung nangyayari ngayon sa ating buwan. Kasi nga sila, pinag-aaralan nila, pero hindi pa rin nila talaga totally alam kung bakit yung nangyayari. So hindi tayo pwede magbigay ng iba't ibang mga teorya o kaya man mga impormasyon patungkol sa nangyayari sa ating buwan. Bagamat nakikita natin, parang kamukha ito ng sinasabi doon sa Biblia. Mga kapatid, huwag po kayo matakot sa mga tanda na nakikita nyo ngayon sa inyong paligid o kaya man kahit doon sa kalangitan. Meron at meron talagang mga palatandaan dyan na magpapakita na talagang tayo ay nasa mga huling araw na at malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Nawa nga yung mga palatandaan na yan, yan yung magbigay sa atin ng pag-asa at magsabi sa atin na talagang nalalapit na yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, na malapit na siyang mag-rule sa ating mundo. So pwede natin sabihin na yung nangyayaring kakaiba na yan sa buwan, yan yung palatandaan na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Bilang mga Kristiyano, huwag po tayong matakot sa mga propesiya na nagaganap na sa ating mundo. Dapat matuwa pa nga tayo at dapat maging excited tayo kasi yan yung nagsasabi at yan yung palatandaan na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo at malapit na siyang mag-rule sa ating mundo pagdating ng panahon. So mga kapatid, sa mga nababalitaan natin sa paligid natin ngayon at sa mga binibigay sa ating mga palatandaan ng ating Panginoong Kristo, nawa ngayon magsabi sa atin na dapat mas lalo tayong maghanda kasi nga unti-unti na tayong palapit doon sa tribulation. At hindi lang yun, syempre, unti-unti na rin tayong palapit sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Kaya dapat mas lalo tayong maghanda. So yun lamang mga kapatid na gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.